Ayan, nandito kami ngayon at kami ay nandito sa lalauhan at kami ay nangunguha ng kalintugas. Ayan. Ganito kami dumampot dito ng kalintugas. Kaya nyo bang gumawa ng ganarin mga ka-idol? Ayan. O ayan, dito tayo. Hahanap tayo ng kalintugas din eh. Ayan, iilawan namin. Napakadilim ng aming mga ilaw na ginagamit din eh. Ayan, kaya halos hindi namin makita ang kalintugas. Ayan, at naglalaglagang gumagapang na pataas ang kalintugas na huli ko. Ayan, nakawala na yung isa pero pilit natin itong huhulihin. Sa akala mo ba ikay makakatakas sa akin? Hala, ayan, huli. Akala mo paliligtasin kita, eh mamaya lalahukan kita ng Sprite at oyster. Ulam ka mamaya sa akin. O, hala, isisilid na natin ito sa lagayan natin at tayo ay dito naman. Hahanap pa rin tayo ulit din eh. Ayan, dito sa una-unahan baka tayo may makita dito. Ayan, andito na nga at dadamputin na. Oh, huli! Ayan, oyster ang labas mo mamaya at Sprite. Sarap. Ayan, at pilit mo pa akong sisipitin. Sa akala mo, masisipit mo ako, ha? Oh, sige, sige pa. Oh, dyan ka sa aking lagayan. At ayan, dito, pipilitin nating makakita na naman dito. Hahanap tayo kahit madilim ang ating ilaw. Pipilitin nating makakita ng kalintugas. Ayan, at parang may naroon akong namamataan din eh. At pilit natin itong kukunin kapag ka, ayan, at parang bumabaon pa siya sa buhangi. Ayan, nakalayas pa, pero pilit kitang susundan. Sa akala mo ba paliligtasin kita? Nandyan ka, nagtatago ha. Oh, huli. Ayan, Sprite ka mamaya. Lagay ka sa kasirola ko at ikaw ay aking uulamin. O, ayan, sige, sa akala mo makakapanipit ka. O, ayan, dito na ulit tayo mga ka-idol. Hahanap na ulit tayo din eh. Sa aking napakadilim na padlight, kahit papano ay tayo nakakakita pa rin. At dito nga, nasa una-unahan na rin, parang may namamataan na naman ako dito. Oh, hop, huli. Ayan, pilit kitang kukunin kahit nasa mahirap na tayo ka't sumiksik ka na sa dalaro. Kala mo makakaligtas ka sa akin. Sige pa, sa akala mo masisipit mo ang daliri. O, dyan ka sa lagayan ko. Ayan, at dito na naman tayo. Pupunta naman tayo dito. Tayo maghahanap ulit ng ating madadampot kahit napakadilim ng ating paligid.
Huli! Ay, naku po, nakalayas at nakatakbo siya. Ayan, pababayaan ko na siya dahil siya pumunta na sa malabo, hindi na natin siya makikita. Dahil siya ay magtatago, hahanap tayo dito. O, sa akala mo, makakaligtas ka. Ayan, kahit maliit, akala niya paliligtasin ko siya. Ayan, isang subong kanin ka rin. Diyan ka sa aking lagayan. O, ayan, hahanap na ulit tayo dito. Ito, may nasiglawan na naman ako dito, mga ka-idol, at ito pilit natin kukunin. Ito, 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 ito. Huli! O, ayan. Ayan, sisiksik ka pa, sisiksik ka pa sa buhangin. Sisiksik ka, akala mo hindi kita pilit na kukunin. O, ayan. O, di huli ka, dyan ka sa lagayan. Ayan. Mamaya sa kawali ng bagsak mo. Ayan, at dito, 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 pupunta na naman tayo dito at tayo maghahanap na naman. Pero parang ako'y nakakarinig dito ng mga kuliglig na nakakapanglaw ang boses. Ayan, dito meron na naman. Naku, nakalayas, nakalayas pa rin siya. Ayan, nakalayas. Pilit nating hahanapin at mukhang sumisiksik lang yan dito. Pero ayan, napakadilim ng ating ilaw. Sumiksik na talaga siya sa pinakailalim ng ugat ng kahoy. Pero meron naman akong ibang namataan. Ay, huli! Ayan, sa akala mo kapag ka nadampot ka ng aking hinlalaki ng kamay at natuunan kita, ay makakawala ka pa. Ayan, kahit maliit ka, hindi kita patatawarin. Ay kahit anong gawin mo, hindi mo masisipit ang daliri ko. Ayan pa, ito pa mga ka-idol. Ayan, huli ka, huli. Ayan, pilit-pilit kitang kukunin kahit ikay sumisiksik sa ilalim ng buhangin at putik. O sige, sige manipit, sige manipit. Hindi kita paliligtasin, diyan ka sa aking lagayan. At ito pa, ito pa, ito pa. Ayan, medyo maganda-ganda ka at nakalitaw ka sa buhangin. Pakaalwan mong damputin. Ito na. Ayan, sa akala mo masisipit man daliri ko. O dyan ka sa lagayan. Ayan, at dito, dito, narito na naman. Meron na naman tayo nakita na pagkaganda ng tayo. Huli. Ayan, bagsak ka sa kawali mamaya. Ayan, kala nyo paliligtasin ko kayo kahit kayo maliliit. Isang subo kayo ng kanin o dyan ka. Ayan, at dito, hahanap naman tayo dito sa una-una. Ari, at may meron na naman ako ditong namamataan. At siguradong ito ay medyo parang may kalakihan. Oh, huli! Ayan. At sumisiksik pa, sumisiksik pa. Akala ko, ay nako, ay may lun.